Alright guys, ako'y magluluto ng aming merienda. Lumpiang toge. Ayan. Lumpiang toge yan, guys. <laughs> Tama na itits. Yan. Okay, palamigin ko muna, guys. Bago ko ibalot sa lumpia wrapper. Tapos yun. Tapos mabalot. Ayan. Papalamigin muna natin, guys. Ano? Ang init. Hipan muna natin, hipan. Ayan, guys. Maya maya ibabalot ko na yan sa lumpia wrapper.
2,000 years later.
Ito na nga, guys. Ako'y magbalot-balot na. Ako'y magra-wrap na. Sa aking, hindi na siya mainit, guys. Malamig na. So, pwede na siyang i-wrap natin sa ating lumpia wrapper. Hintayin lang natin para madaming magawa. Oh, siya higit sa Aking meron mo ng pagdaramdam nito. Bakit ka pa kita? Aking kakayanin.
So, ayan guys, masyadong ano lang no, masyadong solemn lang ang pag-wrap ko ng nito. So, magbo-voice audio ako dito guys. Ayan guys, ayan. Ako ay naaaliw dyan sa, ano, naaliw sa aking pagra-wrap ng lumpia wrapper guys. Ayan. Kaya, <laughs> nagiging ano ako dyan, hindi ako nakapagsalita. Ayan na, kasi nag-focus ako sa aking pagra-wrap <laughs> ng lumpia, ng togi. Ayan guys, aaliwin ko kayo. <laughs> Ay, salita na ako. <laughs> Ayan na nga guys. Siguro nasa mga ano, mga 20 o 25 ata yung nagawa ko lang kahapon ng ano nito. 20 to 25. Hindi ko pala nabilang
Seryoso masyado.
yung lahat. Ayan guys, ah. Yung haggard ang face ni Inday. <laughs>
Ganyan ka lang pala. Ganyan lang kadali eh.
Ayan. Sige. Habang nagra-wrap la, tingin pa talaga sa cellphone kung ano, ilang, ano na. Minomonitor kung ilang minutes na, baka lagpas ng 5 minutes. <laughs> Ayan guys, malapit na. Malapit na matapos ang aking pagra-wrap. May pagbabalot ng lumpia to.
Many, many minutes later.
So, ito na yung finished product ko guys. Yan. Ipiprito na natin sila. Lumpiang toge. Ayan guys. Yan na nga guys, ako'y nagpapainit na ng mantika doon sa ating frying pan. Yan guys, narinig nyo yan. Oh. Initin muna natin ng maigi. Ang ating frying pan guys, yung wala nang tumutunog. Ito ang ating lumpiang toge. Bilis lang naman lutuin yan eh. Kasi luto na yung nasa loob niyan. Yan, wala nang tunog ang ating mantika guys. Pwede na natin ito ilagay. Dandahan. So, ayan na nga guys. Prito na tayo. Naprito na natin. Dandahan na natin ang ating apoy. In a medium heat. Nating Ayan guys, ang apoy. Para hindi magano.
Yan po mama, under the mat. Yan po mama, under the mat. Uy, purok naman ang puto. Nagluto pa.
Ayan na nga guys. Nabaliktad ko na, na-reverse ko na.
Uy, reverse.
Ayan.
Reverse.
At pwede na nating, bilis lang naman ito maluto kasi ang ano eh. Lumpia eh.
Reverse, reverse.
Ang ano lang dito sa lumpia guys, ano to, matakaw sa mantika.
Hindi ako makapasya dito. Arte mo ah. Yan lang naman yung
So ito na guys, ating finished products. Ready to eat na guys. Parang may tutong yata yung isa ito. Hindi, sa likod lang pala. Alright guys, looks yummy. And our sawsawan here. Ay! Okay, guys, kakatakam na kainin. Sarap na talaga kainin guys. Yummy, yum, yum. Yummy talaga, yummy. So, yan. Kain na tayo, guys. Ah. Ah, ha, ha. Ah, ah, ah. Dali na. Kain na tayo. Yummy, yummy, yummy. Tikman natin. So, mainit-init pa, guys. Ating sausawan ay may
Ano, mag-take na ng exam dito para print na lang. <laughs> Physical lima. Physical lima. Physical lima.
<laughs> Yummy.